Tara!
Imo nga kayoy.
Eh, wala eh, nakachamba eh. <laughs> Ah, chamba na naman. Ayan o.
Yeah.
Siguro na itong isda. Eh, mga iba dyan, hindi ko na bibidyoan.
Dami sa akin, sir, ah.
Ha?
Dami ng sa akin, dami isda ko, oh.
Eh, dami daw.
<laughs> Oo.
Marami sa'yo. Timbangin natin. Hindi naman siguro.
Nadali. Nadali sa sangkan, yung payong.
Sarap pa nga. Pinangat.
<laughs> Kag tilapia. Ulit tayo ko kina. Ulit ulit ah.
Sana kami ngayon rin na eh.
Ilang piraso uli? Ilang piraso uli ah?
Dumaan dun sa may, ano, nakahagis ng dalawang piraso.
Sabi ko, Maaw na siya.
Malalaki no?
Iba, magpunta na ko ito mga ko kasi hindi siya nakahagis oh. Mga pagkahagis ko.
Malalaki no?
Mas ko pang payong.
Malaki nga eh.
Tapos mahipon. Ah, yun.
Nakahagis na pa yung awang na nga, may dalang huli pa. Oh. Kaya sabi ko, parang ano ah, may hipon na kasi awang na nga yun, may dalawang huli pa. Ay, yun, hinagisa namin, ayun, meron na, mga timpo. <laughs> Ay ho.
Lalaki.
<laughs> Sariwa.
Ito, ano ito, videoan? Ito, bigat ito.
Nako eh, kay Torian.
Sa torol, oh.
<laughs> Ano yan?
Yun.
Eh, papakilon mo na lang.
Maso?
Timbang na lang yan. Ayan oh.
Ano magamit yan? Unang panahon, baka gamitin to.
Eh, titik, titik.
Ano yun?
Sarap-sarap to, oh. Calamares.
Original yan, original no.
Ano yan? Ay. So, okay. Imagine na. Kita na. Ay.
Ha? Ha? Ayun, natalon oh. Natalon. Angat. Ay. Laking ano? Laking ano? Oh, may hipon dito. Oh. Hipon oh. Laking ano tawag dito? Ay. Yung kwan. Mulmul.
Oh, mamaya, mamaya pag nakahuli. Oh, meron, meron oh. Mga pitik yun. Sa gilid lang, sa gilid na pala sila. Oh. Ngayon lang yata tumabi to. Ha? Kaya nga, ngayon lang tumabi tong hipon dito. Kanina pa tayo nag-iikot-ikot eh. Ay, ang dami ng... Ano? Ay, naku, basura. Ay, ito oh. Ha? Ay, ito pa oh. Dalawa. Dalawa oh. Malaki oh. Lalaki oh, lalaki.
Makyat na oh. Ang dalawa oh. Dalawa. Oh, dalawa. Dalawa, tatlo. Lalaki oh. Lalaki.
Lalaki, no? Malaki, mga hipong laot ito eh. Natabi. Ayun, naramdaman ko na. Oh. Oh. Meron, oh. Uy, umakyat na, oh. Sa baba kaya. Ayun lang. Iisa. Ah, dalawa pala. Pa, oh. Ayun, oh. Palusutin natin medyo maliit kunti. Ito. Palusutin natin dito. Kung kaya. Ano eh, hipong laot ito, tumabi na yun. Hipong laot tumabi. Uy. <laughs> Okay, oh. Medyo malalaki rin.
Ito ko.
Oh. Oh, <laughs> hindi ka rin patatalo ah.
<laughs> Master.
<laughs> Grabe talaga to si ano, oh. Oh, lalaki oh.
Meron pula <coughs> May pula ako.
Hipong laot nga to, lalaki.
Pulang lamay. Tingnan ka.
Kulay pula yung galamay oh.
Wala akong namin dala kung dala kung saan ka.
Gumilid.
Isa lang. Ang dalawa. Tatlo. Ito oh. Oo. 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 Saka, ito pa oh. Tatlo. Ayun.
Natin.
Ayo. Oh. Uy.
Meron oh. Dalawa lang.
Ah, dito. Dito sila.
Gilid.
Gilid sila dito.
Oh, malaki oh.
Balik-balik lang tayo dito eh.
Ah, sige, oo naman. Walang.
Eh sila eh, ano yan?
Ada kung side dito naman sila. Kung saan sila?
Balik-balik lang yan sila.
Kung saan sila doon kita. Ano lang. Kasi,
Kasi tinutulak ng ano, tawag dito.
oh, di pa ako no.
Yung ano, alon pagilid eh.
Buti.
Kaya kahit dito sa gilid tayo, pwede.
Pag malabo na sila, ng lao to, may linaw.
Oo.
Meron at malabo doon sila.
Hmm.
Silid lang meron. Ano, doon ka lang, sige.
Uy, umakyat oh. Umakyat. Uy, ito pa oh. Uy, ayan oh. Ayan oh. Ayan. Ha. Pa. Ayun. Meron. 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 Kunti pa nga eh. Kunti pa lang. Kunti pa lang.
Ayun na, butete oh.
Okay. Oh.
Kuya?
Ah, ayaw mo na. Ayaw mo butiti.
Ha?
Ayaw mo na butiti. Ayun. Dami sa taas.
Dami talaga dyan, kuya.
Diyan.
Oh.
Dami dyan.
Sabi ko na nga sa inyo eh, dyan nga madami.
Oo.
Malalim, kuya.
Malalim.
Talaga kuya.
Ang liig lang.
Laral?
Oo.
Kuya, kuya, butete.
Oh, ayaw mo na butiti. Hindi mo na makakain yung butiti eh. Malalason tayo niyan.
Ang dami. Ay, gusto pang lumabas.
Ha?
Ay, gusto pang lumabas.
Kuya, pili ko kuya.
Oo. Ito, dito.
Ang dami na kuya no.
Oh.
Ayun na kuya, alam mo ko.
Saan?
Ah, kuya, pupunta ako kuya.
Ayaw mo na, huwag mo na guluhin, magulo. Huwag na guluhin. Meron naman, alam ko naman yan, ha? Huwag na. Ligo ko lang dyan.
Kuya, camera yan, kuya.
Oo, ayaw mo makita sa kamera? Ha? Ayaw mo makita sa kamera? Ikaw naiwas ka eh.
Ha?
Pati yung makita sa kamera. Ha? Ayaw makita sa kamera, ha?
Pero, kuya, may camera din yung isa.
Ha?
Kapatid lang kayo, kuya?
Hindi. Tatay ko yun, tatay ko. Ayun oh. Dalawa. Isa, isa oh. Ha? Wala, kakawala pa.
<laughs> Ang dami na. Oo. Kulay, parang kulay orange. Kulay ng mga hipon na to. Laking lao to eh, tumabi lang eh. Ha. Yan ang huli natin, oh. Bali, uwi na tayo. Medyo madalang na rin eh. Yan. Okay na yan. Pang ulam. Bali, uwi na kami. Eh, yun, nakarami din eh. Nakahuli rin. Ayun oh. Kaya, mamaya. Pang-ulam na tayo. <laughs> Gandang dagat eh. Medyo maalon-alon, tapos malabo kaya. Ay. Oh. Tara. Eh.
Oo.
Wala eh, nakachamba eh. <laughs> Ah, chamba na naman. Ayan oh.
Yan.
Siguro na itong isda. Eh, mga iba dyan, hindi ko nabibidyoan.
Dami na sa akin, sir, ah.
Ha?
Dami na sa akin, dami na isda ko, oh.
Eh, dami daw. <laughs>
<laughs> Oo.
Marami sa'yo. Timbangin natin. Hindi naman siguro.
Nadali. Nadali sa sangkan, yung payong.
Sarap pa nga. Sinangat.
<laughs> Kag tilapia.
Oo.
Ulit tayo kuya, kina. Ulit ah.
Sana kami ngayon rin na eh.
Ilang piraso uli? Ilang piraso uli ah?
Dumaan dun sa may ano, nakahagis ng dalawang piraso.
Sabi ko, Maaw na siya.
Malalaki no?
Iba, magpunta na ko ito mga ko, tapi hindi siya nakahagis oh. Mga pagkahagis ko.
Malalaki no?
Tapos ko pang payong.
Malaki nga eh.
Tapos mahipon. Ah, yun.
Nakahagis na pa yung awang na nga, may dalang huli pa. Oh. Kaya sabi ko, parang ano ah, may hipon na kasi awang na ngayon, may dalawang huli pa. Ay, yun, nagisa namin, ayun, meron na. Mga timpo. <laughs> Ay ho.
Lalaki.
<laughs> Sariwa.
Ito, ano ito, videoan? Ito, bigat ito.
Nako eh, kay Torian.
Sa Torolo.
<laughs> Ano yan?
Doon.
Eh, papakilo mo na lang.
Maso?
Timbang na lang yan.
Ayan oh.
Hindi magamit yan? Huling panahon, baka gamitin to.
Ano yun?
Paano?
Titiktikin lang yun.
Oo, hindi ang...
Eh, palo lang yan. Tapos eh, ano mo, wala naman yan.
Oo.
Ano yan, yung mga tawag dito, mga talaba lang naman nakalikit oh.
Mga talaba na kumapit.
Oo.
Eh, maso yan eh.
Hindi ba tayo gamitin ito? Huling panahon, baka magamit yan.
Ano ang gagamitan? Ang gamitan ay binta.
Panggiba ng pader. <laughs>
Ayun.
Oo, pang...
Pwede rin.
Panggiba ng pader.
Pinturahan nga lang.
Singkalan.
Ah, sige ah. Pwede na siguro ah, isang bote. Wala na, mababa na dugo.
Ikaw na?
Oo.
Oo, sige.
Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Ikaw gusto mo? Pangat?
Sige, ikaw.
Ayaw mo? <laughs>
Eh, ano pa? Masaya dyan, pangato.
Ano lang naman yan, oh.
Eh, ulam na kasi doon. Ako lang
Kaya ano to?
Ah, ba't halo pa? Sige na, yes, yan.
Pwede yan, pulutan.
Ay, ano yung pang...
Kaya ng hapon.
Pinutan mo na.
Ay.
Mari ako, magawad mga talatitok yun, alis sa baon.
Ah, sige ah.
Eh,
Direct na lang to. Pilihan mo na medyo maliliit dito siguro.
palit naman.
Isang kilo to. May isang kilo siguro to, oh.
Oo.
Oo, may eh. Baka may kakulo yan.
Isang kilo din to, oh.
Oo.
Oh.
Yung sarap sa pawon. Oh, nasa bawon ito, mga talatitok ito.
Ang atin, masarap, no?
Hindi ko na nabidyohan yung mga ko na yan, talakitok na yan, nahuli ko. Mga isda ko. Ito lang. Hindi ito lahat na videohan. Ah, tama na siguro. Marami na yan.
Oo, marat to, sige.
Tama na, tama na. Ayan. Ito, i-plastic mo to. Eh, pwede siguro binta. Tama na. Binta yung bukas, pwede siguro. Sige na.
Oo, sabi. Kon. Ah, linggo bukas? Ay, murang hipon. <laughs> Murang hipon, walang hipon bukas. Eh, tanong niya, murang ka lako isa. May hipon doon, niya wala. Hipon-hipon. Ah, kami meron. Wala eh.
Malalaki. Sakto to, sakto.
Dito na bakal sino? Kasi abot panahon nga.
Itago mo dyan sa